Alas singko trenta ng umaga, uh, December twenty-three, two thousand twenty-four, uh, nakareceive tayo ng uh, tawag na may nasusunog sa may area ng uh, Kalye Onse ng Kawit Cavite. So dalawang municipality ang uh, may hawak dito, ang Kawit Cavite at saka Imus Cavite. So agad tayo nagpunta para malaman natin kung ano yung status ng uh, sunog at saka yung mga kababayan natin. So bago kami nagpunta, naisipan muna namin bumili ng uh, pandesal at saka tubig para kahit paano yung iba at hindi pa nakakapag-almusal, eh, kahit sa konting maliit na bagay, eh, mapabigyan natin, napapag-almusal natin sila mga kapatid.
Baka may... Sir, tubig kayo dyan. Ah, sir. Sige ba? Tapos yung pandesal, di, hindi pa nakaka... Uh, bahala na kayo mag-distribute. Ah. Oo. At ata sa mga nandun. Oo. Oo. Distribute ko na lang sa mga ano, mga di pa nakakain. Wow.
Isang uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, five thirty ng umaga, nakareceive po tayo ng tawag na may nasusunog na uh, barangay dito sa may uh, Kalye Onse, sakop ng Barangay Gahak, kung di tayo nagkakamali, uh, Kawit Cavite. So dalawang municipality na raw ang nakakasakop dito, ang Imus at ang Kawit. So uh, kalunos-lunos ang uh, nangyari uh, sa mga bahay ng ating mga kababayan dahil uh, halos wala talaga na isalba. So ito po, pagmula dito sa pinaka-entrada papunta doon sa dulo, eh lalos ho talaga yung bahay. Karamihan din no sa mga kababayan natin, eh halos hindi na nila naisalba yung mga gamit na kanilang uh, pangangailangan. Yung isang na-rescue namin kanina, eh ang uh, damit lang talaga at saka mga papeles ang kanilang uh, naisalba. Pati yung motor ng kanyang uh, tatay eh talagang sunog. Uh, hindi na talaga naisalba at nasunog din yung kanyang braso. So uh, hindi ko na na-video kanina dahil on the spot na nagre-rescue, eh medyo natataranta rin tayo. Hindi natin na, hindi ko na nakuha na napitikan, wala na sa isip ko. Ang nauna sa akin ay yung ano, paano matulungan at ma-rescue yung iba. So nag-distribute na rin tayo ng kaunting inumin at saka pag al- almusal na pandesal para sa ganun yung lalo yung ating mga volunteer na mga bumbero eh pagod din. Mahirap din ganito ang uh, trabaho. Kumbaga talagang uh, sakripisyo din ang uh, ganitong trabaho. So papasalamat din po tayo sa mabilis na pag-aksyon ng ating mga firefighter, volunteer at saka ng uh, mga local government. So hindi rin naman sila nagkukulang. Kumbaga talagang uh, mahirap din yung area, masukol, masikip yung lugar. Kaya siguro hindi naagapan ka Kagad yung mga kabahayan dahil may hirap talaga yung daan na masikip yung daan. Kabilaan dito naman halos wala kaming daanan na ano na area. Yun ang kahirapan sa ganito pagka masisikip yung uh, daan, uh, masukol. So medyo may kahirapan.
Paskong Pasko, tapos ganito pa nagdadarasan.
Yung mga bata kanina, oo. No.
Nananawagan po tayo sa lokal na government na ano, sana matulungan yung mga kapwa natin dito dahil magpapasko talagang uh, wawa. Hindi mo ma-explain sa yung mangyari to at magpapasko. So,
Bakit ayaw pa kayo ay nangyayari?
mahirap magsalita.
Oh, masama,
Oo.
Di ba, sir?
nagsimbang gabi, ang ilang baka naman naiwan sa mga appliances.
Oo, kasi nga nagsimbang gabi mga tao karamihan.
Oh, pwede, oo.
Eh, ganun eh.
Oo.
Halimbawa, na madali, baka late na, hindi nakalimutan eh.
So kasi dito nagsimula daw ang sunog dito banda.
Dito.
Oo.
Dito ang mga bandang ah, pag-aalas
Bakit dito banda?
Ay, dito mab- mabilis sa access eh.
ko.
<laughs> So,
Isang hangin. Yung aming yung hangin malakas sa sir, bilis.
oh.
Ang laki ng apoy agad. Ang tagal pa ng mga ano.
So, sa pagkakataon na to, pinaliparan na rin po natin ng drone para makita natin kung gaano kalawak ang uh, pinsala na sunog sa ating mga kababayan. So, medyo talagang uh, malaking area din to, itong uh, uh, Kalye Onse. So, palagay ko most likely ang mga bahay na to, mga nasa one hundred mahigit o may two hundred na kabahayan. Hindi po tayo sigurado kasi wala po tayong nakakausap na, uh, na may finding ng report. So, wala pa, ongoing pa yung kanilang uh, Uh, report na to. So uh, hindi rin man nagkulang ang ating mga local government kasi nandun mga naka-standby yung mga paramedic nila, yung uh, bumbero natin na nagsama-sama yung uh, bawat munisipyo. So madami-dami rin bumbero na nag-rescue. Kumbaga uh, mabilis din yung kanilang uh, action. Ang problema lang natin, medyo may kahirapan yung area. Hindi gano'ng kadali uh, penetrate dahil uh, masikip yung lugar. Buti lang sa banda rito, na safe pa yung mga bahay. So banda roon talagang uh, lalos po talaga yung mga kabahayan. So medyo mahirap din ng uh, penetration ng ating mga pamatay sunog sapagkat uh, masikip nga po yung daan. So uh, tayo papasalamat din tayo sa mga ating mga fire department, uh, volunteer and mga paramedic, at nandun lahat ang uh, mga medic ng Imus, Kawit, Rescue, nandun din ka lahat naka-standby sa gilid. Nakita ko talaga in fairness. So maraming salamat po sa inyo sa lahat uh, ng tumulong. So panahon na rin na uh, manawagan tayo sa ating mga mamahal na uh, mga alkalde na local official, local government na tulungan po natin sila na sana matulungan kaagad doon sa kanilang problema, lalong-lalo na yung mga uh, affected talaga nung uh, sunog. So pinasok na rin natin ng uh, kabilang kalye. Uh, nandito yung mga fire department natin na nagkasalasan-salasan sila rito. Napakarami din ito. At uh, madami, madami rin itong mga nag uh, fire department na nandito. So uh, fire out na rin talaga, total fire out na. Uh, baga finishing na lang ang ginagawa nila ngayon. So yun nga, medyo Nakikita ko rito yung uh, mahirap yung daan uh, papasok doon sa mismong uh, Kalye Onse. Uh, present na rin dito ang ating mga kapulisan, yung mga paramedic natin nandun sa kabilang kalsada sa may Gahak at malapit doon sa may uh, C U S. So, uh, sa, papasalamat din tayo sa mabilis na reaksyon ng uh, local government at kanilang mga volunteer at nandito. So, medyo malungkot din dahil magpapasko, no, mga kababayan natin eh, nawala ng uh, pamamahay. So, karamihan dito halos wala silang naisalba. Kung makikita nyo, uh, pati ata mga damit, wala mga, mga appliances, uh, parang wala akong nakikita appliances na nailagay sa gilid. Di ilan lang. Uh, karamihan sa kanila puro mga ano lang, mga damit na mga dadala. Yung ilan lang may nakapagsalba. So sabi nga nila, di bale lang manakawan ka, wag ka lang masunugan. So nakakalungkot talaga. So nanawagan din tayo sa may mga mabuting puso dyan na sana kung uh, matulungan natin ating mga kababayan. Pwede po kayo makipag-ugnayan sa kanilang barangay o sa ating sa inyong lingkod kung sakasakali magtitiwala kayo, eh P M niyo po ako at ipaparating po natin sa kanila dahil mga ilan mga mga kilala tayo rito. So uh, kahit uh, konting tulong, damit o konting halaga, financial, sapagkat uh, yun nga sabi ko, di bali na manakawan, huwag lang uh, masunugan dahil uh, napakahirap po. Uh, hindi ko ma-explain, napakahirap po talaga. So maraming maraming salamat po, uh, Barangay Onse.